Sarap, no? Hindi nahihirapan yung cameraman namin.
Sarap sa Quezon. Okay na okay. Galing kami ng Atimonan, Quezon at ngayon pauwi na kami.
Pagkain, lahat. Place lang.
Okay naman. Sulit. Sarap maligo sa beach. Sarap ng mga pagkain. Perfect.
Sariwang hangin.
Sariwa ang mga hangin, malalaking puno. Ang daming buko.
Lumalakas na
Sawang-sawa lahat.
Lumalakas na ito pag nabubusog.
Oo. Pag nabubusog, alam mo na kung saan pumupunta.
Yo.
Ayun.
Ay.
Nandito mga...
Pauwi na kami.
Ayan.
Pilipinas.
Uwi na kami ng Pilipinas.
Cambodia kasi yung pinuntahan namin. Medyo magulo pero okay na.
Okay lang. Kaso wala ibang tropa eh. Wala man lang kami nabiyak. Marami buko doon.
Oo.
Ano to? Ano masasabi mo?
Ang sige. <laughs> Ayan na, malapit na Mark yung dagat.
Boss!
Ganda Mark, oh.
Ako.
Zigzag na zigzag eh. Dito ngayon tayo sa Bituka ng Manok, kung saan sobrang curve ng mga daan. Ayan, medyo lubak-lubak na. Mahirap talaga. Delikado kaya tayo kailangan dahan-dahan. Kaya, suwabe. Woo! Suwabe malamig. Teka lang, may issue dito, may issue.
May issue bago dito. Ang issue po eh, may napuyat. Nagpapahinga po yung isang kasamahan namin. Eto po. Lalaglag po. <laughs> Lalaglag po sana. Eh, pumeno yung
Naantok ako eh.